Nakaw tingin, sumasabay sa hangin. Sabihin mo sa akin, anong kailangan kong gawin upang malapitan, mahagkan at mahawakan taglay mong kagandahan? Abot kamay ang langit, gayumang taglay ng langit ng awit. Abot kamay ang langit. Abot kamay ang langit, haplos na tala ng tinig. Abot kamay ang langit. Nais kong abutin kislap ng mga bituin, sapyo ng umaga sa hardin. Anong kailangan kong gawin upang malapitan, mamasdan at mahawakan taglay mong kagandahan? Abot kamay ang langit, gayumang taglay ng awit. Abot kamay ang langit. Abot kamay ang langit, haplos na tala ng tinig. Abot kamay ang langit.